Ma madyo kay nindot dahil hinog daghan magpaawot.
Luhagan mo.
Sagdira na siya.
Oh, tanawa.
Ah, magina nana si Ja.
Yan yan.
Gilukan si Ja.
Hala, wa na wa na hala nagkadugo naman na oy.
Ha, nagkadugo?
Bantay.
Hala, oo. Ayo lihok duy kinagdugo.
Mm.
Full.
Gapuha na ay.
Eh, hala, di, di ko magpabang.
Yan, gwapo naman kayan. Ligo mo karon swimming pool yan? Ah.
Dagilanta na pala sa table sa muling swimming pool.
Ay na.
Mabuti bata ah. Manginit na ba man?
Sobraan sa kahumol. <laughs>
Basin, sobraan.
Wa may ka-eskwela gani ha.
Ah, practice raman sila.
Ah, practice ra. Wa say kuan. Kahuman naman oh.
Yan, smile kuno yan kung gwapo na ba? Ay, gwapo yan yan ah.
Pinugos ra ba?
Ha?
Pakuan, pagupit pa na si Kuya ron. Tagasa ang mga buhok.
Ipamubuan ang imo kuya.
Magana kay makal pagupit si mama na. Saan ako sa part?
Oh, lang gwapo na yan yan oh.
Wa nay happen kana, wa nay happen.
Di ba yan mo school ka na yan?
Kana kakita ang kuan.
Unsa na ka?
Short.
Yewan.
Da sa buna kay ang lain na man ang ikaw lang.
Auti ko no nang naay buhok sa lubot ni yan yan. <laughs> Yan yan, yay!
Yalin.
Gwapo ka na yan?
Ah.
Ha? Asa ko no, ingon ko na ba? Gwapo ba? Ingon ba, ingon?
Di ba may sad ang desire.
Wow!
Nag-enjoy ko ko. Kuha man ko atong kuan niya.
Lingkod, lingkod. Pagtarong, lingkod.
Ah, asa mo pulbos gamay ah.
Asa? Mumira din na nimo?
Tunay batasan.
Tara to.
<laughs>
Magmimir ba nako?
Hoy! Tita na! Aw, tita na si Johnny ko ano.
Mutita na siya nako og dali mga nagkwarta pero di gani. Mimir na.
Hoy, ngano dili makamo tita? Ikaw yan ha?
Ay sa kay John sana.
Liam Zen turn!
Dili
Turn into gwapo.
nagpagwapo ang mga kuan.
Nagpagwapo mag mga binata karon oy.
Graduation man.
Asa man day mo manguyab?
Na may pictorial ang kuan?
Mangulitawo?
Kito, may pictorial.
Wala.
Wa mo pictorial kay one.
Dapat kay nano ang kuan.
Wa, wa, wa mo grade six kami na noon.
Ah.
Na kay grade six wala kay kabaro.
Pwede man na mo ang mga grade six pwede man na mo hire sila og kuan.
Gusto lagi ko kay may remember
Labi, das ubos kay mama gani dapat karo ka bang private.
Ito na pareha nana sa ija ila pero una
Ah.
Mm.
katagas or.
Kay gog ice cream. Pero again, kay init ka.